Ang alaga ko na ibon. Oh, ayan oh, ayan na siya oh. Matabi sa akin sa pagtulog, oh. Oh, itong ibon na to, mabait na itong ibon na to. Hindi mailap sa tao. <laughs> Good morning! Good morning! <laughs> Good morning! Sama-sama sa pagtulog, tumatabi sa pagtulog. Oh. Binabantayan niya ako habang ako natutulog. Oh, nandyan siya, oh, ayan oh. Oh. Sumisiksik sa akin, oh. Ibon na to. Mabait ang ibon na to. Mabilis siya makaintindi. Pag sinasabihan mo, no, no, no. Magaling to, magaling. Praktisan ko to, oh. No, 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 no. Pinapraktisan ko to eh. Ah! Ah! Mangagat. Huwag ka mangagat kasi masakit. Kiss mo. Kiss mo ako. Good morning! Good morning! <laughs> Good morning! Good morning! <laughs> Bantayan mo ako, matutulog ha. Putulan natin tuka mo, matalim na eh. Putulan natin. Tuka mo. Talim na. No, no, no. No. Ang ibon na makulit. Kapag natutulog ko, andyan siya eh. Ay. <laughs> Ikaw, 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 kanta, kanta, ikaw, kanta. Ikaw. Kanta, bilis, bilis, ikaw, kanta. Kanta ba? Kanta yun. Tuturuan nga kita magkanta. Marunong ka kumanta? Ha? Hindi. Marunong ka kumanta o hindi? Ha? Bait-bait naman ibon na yun. Bait-bait naman ibon na yun. Bait-bait naman ibon na yun.